Ma'am, ang gagawin natin, rebond Brazilian na lang kaysa yung gagawin natin dito ay Brazilian. So, mas maganda na rebond Brazilian para hindi ka na laging nagpa-plantsa. Kasi ito naman ang buhok mo ay meron naman tayo ditong pang hair protect kaya hindi siya masisira. Para makikita mo talaga mamaya yung resulta. So, ito na nga guys, ang gagawin ko dito sa buhok ni Madam ay lalagyan ko siya ng hair refresh yung sa dulo. Kasi ito ay meron kasi itong bleach dati. Ayan, lalagyan natin. Bago natin siya lalagyan ng R one para hindi madamage ang buhok ni Madam kasi dati ay galing po daw ito sa bleaching. Go. So, ito na nga guys, ina-applyan ko na si Madam ng rebond number one. So, ibababad ko muna siya ng mga one hour or two hours. Depende sa buhok ni Madam guys kung luto na agad siya. Ito na nga guys, itetest natin kung luto na yung buhok ni Madam. So, ito nga, medyo matigas pa, hindi pa siya luto. Tapos ko na nga ito kanina in ano, blinowers. Ito naman ang gagawin natin ay paplantsahin. Ito na nga ang ito yung nilalagay ko, ay rebond number two na to. Pagkatapos ng rebond number two ay iba-Brazilian ko na naman mamaya. Ito na nga guys, lalagyan natin siya ng Brazilian. Kasi nga, tapos na siyang nirebond. So, ito na naman, Brazilian na naman ang ating i-apply, no? Para mas maganda talaga ang buhok ni Madam, hindi na dry. So, ito na nga guys, no? Tapos ko nang patuyuin yung Brazilian, kaya pinaplantsa ko na guys. So, ito na, makikita nyo na ang resulta ng buhok ni Madam, hindi na dry kumpara kanina. Ito na ang resulta ng buhok ni Madam. Tignan nyo naman guys, so, oh, ayan na.